Pag-usapan natin itong nangyari sa Barangay Matinik, Lopez, Quezon. So meron akong inilabas na vlog kagabi pero dinilit ko, medyo nakukulangan ako. So ito uh, para at least ay makumpleto natin. Pag-usapan natin mga buddy, uh, mukhang meron akong nakikita na dahilan kung bakit nangyari to. Pero hindi natin alam, no? Hindi tayo sure. Uh, gusto ko lamang uh, ipaalam ito sa inyo at baka sakali na, na ganito nga ang nangyari sa lugar na yon. Kasi di ba nung isang araw nga, December fourteen, uh, nagkaroon ng pagguho ang mga lupa dito nga sa Barangay Matinik, dito sa Lopez, Quezon. Kung titingnan nyo mga buddy itong area ng Lopez, Quezon, itong particular na itong Barangay Matinik, ito ay nasa tabi ng dagat. Pero ayon nga dito sa mga lumabas na balita, walang nangyaring paglindol, walang pag-ulan ng mga oras na yon, no? Mga bandang alas onse ata ito ng gabi nangyari. So siguro nakikita nyo naman yung mga uh, litrato na kagaya nito. Ayan, na kung saan ay may mga pagguho ng lupa, no? Bumaba yung lupa dito sa, sa parting ito. Ayan. Meron pa rin dito na uh, drone shot na kung saan na ganyan na nangyari, no? So nagkaroon ng, ng pagguho yung lupa. Ang sabi ng Phivolcs, wala naman daw nangyari na paglindol noong mga oras na yon. At tiningnan ko rin naman sa kanilang ano, sa kanilang website, do sa earthquake monitoring nila, meron lamang isang lindol dito sa may Jomalig, Quezon. Na kung saan eh, sobrang layo ng mga body at parang imposible naman na makaabot doon yung yung vibration nun o kaya yung ano, yung uh, pag-uga na yon para magkaroon ng ganung mga pagguho. So ano nga ba yung mga nangyari dito? Kagaya nito mga body, oh, yan yung mga bahay na yan, na kung saan talagang nasira, no? Ito, yan. Yung rails ng tren, nagkaroon din ng ano, ng misalignment. So ngayon, habang may pinapanood akong isang video, itong si Doctor Mahar Lagmay, isang kilalang geologist, may pinakita siya ditong isang ano, isang drawing na kung saan ang topic na dito mga buddy, yung the big one, preparing for the big one. Ito mga buddy, papakita ko sa inyo. Ah. Yan. So itong drawing na to, may mga bahay sa itaas, tapos ito yung parang cross section ng ng ano ng lupa. May makikita kayo mga uh, linya na direkta do sa ilalim ng mga bahay. So yan ay representing mga ano mga fissures o kaya mga mga faults, mga body. Tapos dito merong bodies of water.
So hindi kaya nangyari dyan ay bumaba itong mga ground nito dahil na, na napasukan or na-penetrate na ng mga tubig kasi nga malapit sila sa dagat, mga buddy. At isa pa ay nagkaroon ng mga pag-ulan ng mga nakaraang araw. Hindi kaya lumambot ang lupa kaya bumaba ng bumaba mga ito, kaya nangyari ay gano'n. Kasi itong pinapakita dito ni Doctor Mahar Lagmay ay tungkol sa uh, liquefaction. So i-search nyo kung anong ibig sabihin ng liquefaction, pero babasahin ko sa inyo mga buddy. So in material science, uh, liquefaction is a process that generates a liquid form from a solid or a gas, or that generates a non-liquid phase which behaves in accordance with fluid dynamics. It occurs naturally and artificially. So nasubukan niyo na ba na nasa tabi kayo ng dagat tapos yung buhangin, inuugog nyo, kahit tuyo yung buhangin, ano, pag, pag sinishake nyo ng paa nyo, unti-unti nagkakaroon ng, ng tubig. So yun yung uh, liquefaction. Pero dito sa, sa case naman mga buddy ng uh, Barangay Matinik sa Lopez, Quezon, walang ano eh, walang force para mag-shake ng lugar eh. Kaya yun ang tanong natin kung ito ba ay liquefaction, kung ang liquefaction ba ay nangyayari kahit walang paglindol na nagaganap, o dahil sa katagalan ng panahon ay yung lupa ay nape-penetrate or napapasukan ng tubig hanggang sa siya ay uh, no, hanggang sa siya ay lumambot at mag-cause nga ng pagguho na kagaya nga nangyari sa lugar na to. So yun ang nakita ko na isa sa posible kung ang liquefaction ay nangyayari kahit walang outside force, no? Walang, walang puwersa na kagaya ng lindol na magpapabago nung, uh, nung ilalim ng lupa, yung magpapahalo ng tubig at saka nung mismong lupa. So yun yung ano ng liquefaction. At meron pa nga ako nakikita na demo mga buddy na yung halimbawa isang, isang piece of uh, metal, ibaon mo ng konti sa buhangin, tapos pag sinishake mo yan, unti-unti nagkakaroon ng tubig, you know, lumalabas, umaalsa yung tubig at uh, lumalambot nga yung lupa, and then tumatagilid yung itinusok mo or inilagay mo sa itaas na piece of metal. So ganun na nangyayari, no? Yun ang liquefaction. Ang tanong ay kung ito ang dahilan doon sa nangyari sa Barangay Matinik, Lopez, Quezon. Kasi nga, doon sa nakita kong drawing ni Doctor Mahar Lagmay, ay may posible na yung lugar na yon ay batbat na ng mga, ng mga fissures no? At yun na nag-cause kung bakit yung mga lupa na magkaganyan ay biglang bumaba. Yung mga bahay na nandito sa taas, yun ang naapektuhan. Ngayon, kung sino man yung eksperto na makakapanood nito, uh, pwede nyo i-comment dyan yung paliwanag ninyo, yung opinion nyo tungkol dito. Hindi tayo nag-i-speculate, pero para sa akin ito lang yung aking uh, sariling uh, obserbasyon kung tama dito sa nangyari sa lugar na to. May kinalaman ba ang liquefaction sa lugar na to? Comment down below.